Kilalanin natin ang hinahangaan ngayon sa Pilipinas, ang 24 years old na si Carlos Edriel Poquiz Yulo, o mas kilala bilang si Carlos Yulo. Nakilala si Yulo sa edad na 7 taong gulang, kung saan ay dito rin niya nakuha ang kanyang kauna-unahang gold medal sa palarong pambansa noong 2011 sa Zamboanga del Norte, kung saan ay nasungkit niya ang all-around gymnastic champion. Kaya naman sa murang edad ay marami ang humanga sa kakayahan ni Yulo, kung saan ay humakot ito ng gintong medalya sa mga iba't ibang kompetisyon. Subalit hindi nga liminitahan ni Yulo ang kanyang sariling kakayahan, kung saan ito lamang 2024 ay muling tinaas ni Yulo ang bandera ng Pilipinas, kung saan ay nasungkit nga dito ang gintong medalya para sa Pilipinas sa Paris 2024 Olympics sa men's floor exercise. Kaya naman sa kanyang pagkapanalo ay binansagan na ngayon si Yulo bilang isang multimillionaire sa Pilipinas, kung saan ay matatandaan natin na may batas nga dito sa Pilipinas patungkol sa matatanggap na premyo ng mga atleta na sasabak sa Olympic kung sila ay makakakuha ng medalya. Isa na nga dito ang bronze medal na may halagang 2 million pesos at ang silver medal naman ay may halagang 5 million pesos at ang gold medal naman ay tumataginting na 10 million pesos. At bukod dito ay usap-usapan naman ngayon sa social media ang tila ito nga ang isa sa pinakamalaking matatanggap ni Yulo, ang tumataginting na 24 million pesos na kondominium sa isang Mega World Corporation. At bukod dito ay posible pang lumaki ang makukuhang reward ni Yulo sa pagkapanalo niya ng gintong medalya sa Paris Olympic, kung saan ay posibleng umabot sa 15 million pesos. Kaya naman dahil dito ay natupad ni Yulo ang kanyang pinapangarap na makakuha ng gintong medalya sa Paris Olympic, kung saan ay matatandaan sa isang panayam noong 2012 ay nabanggit noon ng 12 anyos na si Carlos Yulo na pangarap nitong makakuha ng gintong medalya para sa Pilipinas.